Naway ang kapayapaan at pagpapala ng Panginoon ay mapuno ang iyong puso sa bagong araw na ito. Ngayon, nagsasama-sama tayo sa presensya ng Diyos upang itaas ang isang malalim na panalangin na inspirado ng makapangyarihang Salmo 121, isang pagsusumamo para sa proteksyon at banal na tulong na sasamahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Kung narito ka, hindi ito nagkataon. May espesyal na mensahe ang Diyos na inilaan para sa iyo sa pamamagitan ng mga salitang ito. Bago natin simulan, inaanyayahan kita na isulat sa mga komento ang pariralang kapayapaan kay Kristo. Sa paggawa nito, hindi mo lamang ipinapahayag ang iyong tiwala sa Diyos bilang iyong tagaprotekta, kundi tinutulungan mo rin na maabot ng panalangin ito ang mas maraming tao na, tulad mo, nangangailangan ng mapagmahal na yakap ng Panginoon sa mismong sandaling ito. Ngayong gabi, natapos natin ang isa pang araw at hindi ito basta na lang isang araw. Ito ay isang araw na, sa kanyang awa, hinintulutan tayo ng Diyos na mabuhay isang araw na puno ng mga sandali, mga hamon at maliliit na himala na marahil ay hindi natin napansin, ngunit tunay na nangyari. Maaaring ito ay isang mahirap na araw. Marahil ang mga pasanin ay mas naging mabigat kaysa karaniwan. Maaaring may mga katahimikan na sumakit, mga salitang kulang, mga sugat na patuloy pa rin ang pagdurugo sa kaluluwa. Ngunit ngayong gabi, sa pagdating ng katahimikan, sa pagsara ng mga mata at pagpapakalma ng puso, naaalala natin ang isang matatag na katotohanan. Maaaring naging mahaba ang araw, ngunit hindi tayo binitawan ng Diyos kahit isang segundo. Gaano man kadilim ang naging paglalakbay, gaano man ang mga kaisipang nagtangkang nakawin ang ating kapayapaan, ngayon ang sandali upang ideklara ang tagumpay sa pangalan ng Panginoon. Sapagkat kapag ibinigay natin sa Diyos hindi lamang ang ating mga umaga, kundi pati na rin ang ating mga gabi, binubuksan natin ang mga pintuan ng langit upang umapaw ang kanyang kapayapaan, upang maibalik ang kanyang pahinga at upang yakapin tayo ng kanyang mga pangako habang natutulog. Ngayong gabi, habang unti-unting nagdilim ang mundo at huminto ang lahat, ang Diyos ang patuloy na gumagawa. Siya ang lumalaban sa iyong mga laban kahit hindi mo na kaya. Siya ang nagpapalakas sa iyong mga hakbang kahit pagod na pagod ka na. Siya ang nagbabantay sa iyong kaluluwa habang ipinapikit mo ang iyong mga mata.
Ngayong gabi, inaanyayahan kita na maglaan ng sandali, huminga ng malalim, bitawan ang lahat ng daladala mo sa loob, at ibigay ang bawat kaisipan sa Diyos, bawat takot, bawat pagkabalisa, bawat pagdududa. Magtiwala na Siya ang may kontrol, na Siya ay hindi natutulog, na ang kanyang mga plano ay hindi kailanman nabibigo. Ang Salmo 118 ang magiging gabay natin ngayong gabi, hindi bilang simpleng teksto, kundi bilang isang deklarasyon ng pananampalataya bago tapusin ang araw. Ang salmong ito ay hindi lamang tungkol sa tagumpay, ito rin ay tungkol sa kanlungan, sagot, at banal na presensya sa gitna ng pagkabalisa. Hayaang tumagos ang mga salita nito sa iyong puso tulad ng balsamo na nagpapakalma, tulad ng liwanag na nagbibigay liwanag sa pinakamalalim na bahagi ng iyong pagod na kaluluwa. Isulat sa mga komento ang pananampalatayang ito ngayong gabi. Ngayong gabi, idinideklara ko ang aking tagumpay sa pangalan ni Jesus, hindi lamang bilang mga salita, kundi bilang isang espiritual na patotoo na itatala bilang isang selyo sa iyong puso at sa langit. Ang deklarasyong ito ay ang iyong paraan ng pagsasabi, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi ko lubos na nauunawaan ang lahat ng nangyayari." Kung hindi ka pa bahagi ng aming komunidad ng panalangin sa gabi, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa Pananampalataya sa Dilim. Bawat gabi, nagbabahagi kami ng mga salitang nagbibigay lakas, mga pagninilay na nagpapagaling, at mga panalangin na tumatanggap sa atin na tapusin ang araw ng mapayapa sa ilalim ng proteksyon ng Diyos. Ngayon, hayaang magsalita ang Salmo 118 tungkol sa iyong gabi. Hayaang maging panalangin ang bawat taludtod, maging kalasag ang bawat salita. Ipikit ang iyong mga mata kung maaari at gawing matalik, banal at malalim ang sandaling ito. Mga anak, magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat Siya ay mabuti, ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Sa aking pagkabalisa, tumawag ako sa Panginoon at sinagot niya ako at binigyan ng kalayaan. Kasama ko ang Panginoon, kaya't hindi ako matatakot. Ano ang magagawa ng tao sa akin? Kasama mo ang Diyos ngayong gabi, huwag mo itong kalimutan. Kahit may kadiliman, ang kanyang liwanag ay nananatiling nagniningning sa iyo. Kahit may pagod, itataguyod ka niya hanggang sa magising kang panibago. Kahit may mga laban, ang kanyang tagumpay ay paparating na.
Ngayong gabi, matulog kang mapayapa sapagkat ang Diyos na nagmamahal sa iyo ay hindi kailanman nagpapahinga. Ano ang magagawa ng tao sa akin kung ang Panginoon ay kasama ko? Anong takot ang makakapangibabaw sa akin kung Siya ang aking lakas at aking awit? Siya ang aking kanlungan, aking kaligtasan, ang nag-aalaga sa akin kahit na pakiramdam ko ay wala na akong kaya. Ngayong gabi, sa pagdating ng katahimikan, hayaang malalim na maitatak ang mga salitang ito ng Salmo 118 sa iyong kaluluwa, hindi lamang bilang mga taludtod na binasa, kundi bilang isang makapangyarihang deklarasyon na nagiging katotohanan habang naghahanda kang magpahinga. Ang kanang kamay ng Panginoon ay gumagawa ng mga kababalaghan. Ang kanang kamay ng Panginoon ay makapangyarihan. Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay at magkukuwento ng mga gawa ng Panginoon. Huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata at hayaang tumagos ang katotohanan ito sa iyong puso. Damhin kung paano ka binabalot ng presensya ng Diyos, kung paano ka niyayakap ng kanyang salita at sinisimulang pagalingin ang bawat sulok ng iyong isip at puso. Ngayong gabi, hindi lamang nais ng Diyos na matulog kang mapayapa, nais niyang humiga ka ng puno ng pag-asa. Alam na ang bukas ay hindi magiging katulad ng ngayon dahil ngayon ang kanyang kapangyarihan ay gumagawa kahit sa katahimikan. Sa pamamagitan ng salmong ito, naaalala natin ang isang bagay na madalas nating nakakalimutan. Pagkatapos ng mahihirap na araw, ang kanyang pag-ibig ay hindi natatapos, ang kanyang katapatan ay hindi nabibigo, at ang kanyang tagumpay ay sigurado. Maaaring ngayon ay naramdaman mo na malakas ang hampas ng buhay, na naging mabigat ang mga pangyayari, na pagod na ang iyong kaluluwa sa pagsisikap, ngunit narito ka pa rin, nakikinig sa panalanging ito, nagnanais na maniwala na may magbabago. At iyon, mahal na kapatid, ay isang gawa ng pananampalataya. Ilang beses ka bang nadapa at naisip na hindi ka na makakabangon? Ilang gabi kang humiga ng may luha at pagdududa, iniisip na baka naging tahimik ang Diyos. Pero tingnan mo, narito ka pa rin, patuloy na naghahanap, patuloy na hinintay ang kanyang haplos na may kapangyarihang ibalik ang lahat ng nasira. Ang Salmo 118 ay hindi lamang isang sinaunang awitin ito, ang patotoo ng isang taong naranasan ang iyong naranasan, nadama ang iyong nadama, nasira at nailigtas. Sa aking pagkabalisa, tumawag ako sa Panginoon at sinagot niya ako at binigyan ng kalayaan. Ang mga salitang ito ay hindi nakalipas upang maging maganda lamang. Narito ang mga ito upang sabihin sa iyo na ang Diyos na sumagot noon ay nakikinig sa iyo ngayon. Hindi siya nagbago, hindi siya lumayo. Siya pa rin ang Diyos na nagbubukas ng mga daan sa gabi, na kumukuha ng mga basag at binabago, na kumukuha ng mga hinintay ng kaaway na sirain at ginagawang buhay na patotoo ng kanyang kaluwalhatian. Sinasabi niya sa iyo ngayong gabi, hindi ka mamamatay, kundi mabubuhay ka at magkukuwento ng aking mga gawa. Ito ay isang pangako para sa iyo, para sa iyong tahanan, para sa iyong bukas. Kahit ngayon ay pakiramdam mo na puro laban ang lahat, kahit nasa gitna ka ng isang hindi nakikitang digmaan, ang Diyos ay nagdideklara ng buhay sa iyo, pagpapanumbalik, kapayapaan at panibagong lakas. At baka itanong mo, paano maipapahayag ang tagumpay kapag parang lahat ay nawala? Paano ang pag-asa kapag mabigat ang dilim? Dito nagbibigising ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi naghihintay ng ebidensya, ito ay naglalakad kahit hindi nakikita ng mga mata. Ang pananampalataya ay nagsasabi, hindi ko nauunawaan pero nagtitiwala ako. Ang nagtitibay, hindi ko pa nakikita ang resulta pero alam ko na gumagawa siya, dahil hindi kailangang ipakita ng Diyos ang buong proseso para malaman mo na sinimulan na niya ito. Ngayong gabi, kahit pagod ka na, kahit pakiramdam mo ay hindi pa dininig ang iyong mga panalangin, huwag sumuko. Ang bawat panalangin ay natanggap na, ang bawat luha ay nakita, ang bawat buntong hininga ay nadama, at ang langit ay hindi tahimik. Ang Diyos ay gumagawa sa isang planong hindi pa nakikita ng iyong mga mata. Hindi kailanman nahihintol na ang Diyos, ang kanyang oras ay hindi tulad ng sayo, ngunit ito ay laging perpekto. Habang nagpapahinga ka, patuloy siya sa paghahanda ng mga hinintay mo sa pananampalataya, inaayos ang bawat detalye ng iyong buhay. Kaya't ngayong gabi, matulog kang mapayapa, hindi dahil nalutas na ang lahat, kundi dahil nasa kamay ng Diyos ang lahat na may kapangyarihang lutasin ito. Ang iyong oras, Panginoon, ay laging perpekto. Hindi ka kailanman nahuhuli o nagmamadali. Alam mo kung ano ang kailangan natin kahit bago pa natin ito maipahayag sa mga salita.
Ngayong gabi, habang natatapos ang araw at naghahanda tayong magpahinga, pinipili nating bitawan ang mga problemang walang sagot pa. Sa halip na maipit sa mga hindi natin nauunawaan, kumakapit tayo sa mga hinintay mo na. Idinideklara ko ang tagumpay, hindi dahil nalutas na ang lahat, kundi dahil sinabi mo ito, dahil nagsalita ka ng buhay, at ang iyong salita ay hindi kailanman nababalik na walang laman. Ngayong gabi, nais kong isipin mo ang isang mandirigma sa larangan ng digmaan. Hindi siya naghihintay na makita ang kaaway na natalo para magdiwang. Hindi kailangang makita ang mga pader na bumagsak para sumisigaw ng tagumpay. Ipinapahayag niya ito mula sa puso, mula sa pananampalataya, mula sa katiyakan na hindi siya lumalaban mag-isa. Ikaw ang mandirigmang iyon, kahit napaliligiran ng kawalan ng katiyakan, maaari kang magdeklara, "Ako ay higit pa sa manananggal dahil ang Diyos ay lumalaban para sa akin." Ipahayag ang iyong tagumpay ngayong gabi. Kahit naroon pa rin ang sakit, kahit parang masyadong mahaba ang katahimikan, kahit hindi pa nakikita ng iyong mga mata ang himala. Sumigaw sa langit mula sa iyong puso, "Ang Panginoon ang aking lakas, ang aking kalasag, ang aking matibay na tore," sapagkat sa mga pinakamadilim na sandali, kapag ang lahat ay natutuya, siya pa rin ang iyong kanlungan. Ipinangako niyang sasama sa iyo kapag dumadaan ka sa apoy. Sinabi niyang hindi ka iiwan mag-isa sa gitna ng tubig at ang kanyang salita ay katotohanan. Hindi niya iniiwan ang mga tumatawag sa kanya. Lumalaban siya sa iyong mga laban at ang pinakakahanga-hanga ay hindi kailanman natatalo ang Diyos. Kaya't itaas ang iyong tinig ngayong gabi kahit sa katahimikan at sabihin ng may pananampalataya, "Sa pangalan ni Jesus, idinideklara ko ang aking tagumpay sa bawat hadlang. Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay ako upang ikwento ang mga kabababaghan ng Panginoon." Huminga ng malalim, hinap ang kanyang kapayapaan, bitawan ang iyong mga pasanin. Damhin kung paano tumatagos ang bawat salita ng panalanging ito sa iyong kalala, kung paano umaagos ang kanyang presensya sa iyo tulad ng isang malambot na kumala na bumabalubalot, nagbibigay lakas at nagpapalakas. Nariyan ang Diyos sa iyo, sa iyong silid, sa iyong katahimikan, sa iyong kahinaan, handang ipakita ang kanyang kapayapaan. Magtiwala, ideklarara, ipahayag, dahil kahit tapos na ang araw na ito, ang sinimulan ng Diyos sa iyo ay hindi dito nagtitapos. Ang gabing ito ay bahagi ng iyong proseso ng pagpapanumbalik at ang bawat panalangin bago matulog ay isang susi na bubuka ng mga pintuan sa langit.
Pagkatapos, pagmuni-muni sa mga pangako ng Salmo 118, pagpapahay ang tagumpay, oras na upang sumuko sa tiwala, upang bitawan ang lahat na hindi mo makontrol, upang iwanan ang lahat sa mga kamay ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin sa gabi. Hindi ito basta panalangin, ito ang iyong buong pagsusuko, ang iyong espiritual na pahinga, ang iyong malalim na pagsusumamo. Manalangin tayo. Minamahal na Panginoon, ngayong gabi, lumalapit ako sa iyo sa gabing hinintulutan mo. Hindi ko nais tapusin ang araw nang hindi nagpapasalamat. Salamat sa pagtutuguyod sa akin, sa hindi pagbibitay, sa pagsama sa akin kahit sa mga sandaling nadama ko ang kahinaan. Salamat dahil sa kabila ng lahat, narito pa rin ako at yan, Panginoon, ay patotoo na ang iyong pag-ibig ay nagtataguyod sa akin. Salamat sa hininga ng buhay na patuloy na dumadaloy sa akin. Salamat sa liwanag na patuloy mong sinisindi kahit sa gitna ng bagyo. Salamat dahil kahit hindi ko laging nauunawaan ang iyong mga daan, maaari akong magtiwala na ang iyong mga plano ay mas maganda kaysa sa akin. Ngayong gabi, Panginoon, sumusuko ako sa iyo. Humihiga ako na nagtitiwala sa iyong kapayapaan. Alam ko na habang nagpapahinga ako, patuloy kang gumagawa. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga kaisipan, aking damdamin, aking mga takot at aking hinintok. Ibinibigay ko ang bawat bahagi ng aking sarili dahil alam ko na sa iyong mga kamay ang lahat ay nababago. Habang natutulog ako, linisin mo ang aking kalala. Habang nagpapahinga ako, panibaguhin mo ang aking lakas. At bukas pagkagising ko, naway magising ako sa katiyawan na ang iyong tagumpay ay kasama ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama, ngayong gabi, lumalapit kami sa iyo ng may bukas na kaluluwa at pusong handa. Ibinibigay namin sa iyo ang araw na natapos na. Ibinibigay namin ang bawat kaisipan, bawat salita, bawat gawa, at bawat desisyon. Alam namin na hindi kami naging perpekto, pero sa iyong awa, kasama mo kami sa bawat hakbang. Kaya't ngayon, sa pagsara ng aming mga mata, nais naming muling ilagay ka sa sentro ng lahat. Naway ang bawat hakbang natin ngayon ay naaayon sa iyong kalooban. At kung nagkamali kami, naway ang iyong biyaya ang gumabay muli sa amin. Naway ang bawat salitang lumabas sa aming bibig ay nagpapakita ng iyong pag-ibig at hindi ng aming ego. Naway ang aming mga tingin ay naghasik ng kapayapaan, kahit ang mundo sa paligid ay sumisigaw ng kaguluhan. Panginoon, hindi namin itinanggi na mahirap ang araw.
May mga labang nakikita at mga tahimik, mga panloob na laban, pagkapagod at mga kaisipang nagpapalito sa amin. Bahunit kumakapit kami sa katiminikal na kasama mo nananampapin ngayon, at kung kasama mo kami ngayon, kasama mo rin kami sa bukas. Sa bawat hakbang, sa ipinawa, sa bahay, pagpapahapahinga, isang araw ng tagumpay. Sa hindi bahag papahinga, pagpapahingaing magdigay, dahil binags sa mga bagay pagagagay na wala, dahil pagputot nags sa mga tagang walang nakikita natin, at dahil pagpapahinga pagpas sa paspasok na tinging pagpaging pagpagag pagpas, pagpagpapahon, hindi inpasin na pagpasok ang paspasok, apasapok na apasok na napaspas sa pagpas.